Kung talagang kayo ay akala sa isang grupo, dumaan tayo sa tamang proseso.
Ah, kala sila.
Mag-file tayo ng resignation from division ng GUC going to GJC. Mag-file din kayo ng resignation kung saan kayo nanggaling. Kung kayong chairman ang inyong humahawak.
Ito po ba, sir, ay ipipicture ko na lang, sisend ko na lang po lahat.
Pwede mo picturean sin sa GC. Malinaw na pag-picture, tapos itago yan, siguraduhin itago.
Kasi as of now, ako po ay tumatayo bilang pangkalahatang kalihim ng GUC at GJC.
Victory. Victory yan.
Ibig sabihin to, pwede po sa akin itong isumite para i-public announce ko lamang.
Hala, mahuhulog na tayong dalawa.
Ayun ha, paglilino ha, para i-public announce ko lamang ang nais ninyo na pagkalas. So magpapaalam tayo sa division ng GUC at dun sa inyong chairman, kay Chairman Dragon. And then, pagka okay na po yun yung dalawang panig, pirmahan man nila o hindi, hindi nga sabi nga natin, ang guardians ay voluntaryo. Voluntaryo sumasali, voluntaryo din pong gustong umalis. No? After that, and then, kung saan nyo gusto lumipat, i-announce din po natin yun in public.
Sa ngayon po, eh, saan po kami nakahuling sa
Ayusin pa po.
Ayusin pa po.
Ayusin pa. Basta walang problema.
Pero alam na nila, sir, nasa kanila tayo. Okay.
Ayusin pa po ito na mapaalam ng maayos.
Ano lang po ito.
Tanong po sir, paano po yung nakakarga po sa amin sa kalong bagyo, yung GUC, ESPI?
Wala mang problema.
Wala pong mababago.
Hindi po mababago na yun.
Kasi ang GUC nasa ilalim pa rin ng
So, ito pa rin po ang kanta.
Wala pa rin pong mababago dyan. Kahit ang inyong mga lumang uniforme ay maaari nyo pa rin pong gamitin yan. Maaari nyo pa rin pong gamitin yan. Kahit na sabihin natin nasa GGC na po kayo at meron kayong uniform ng GUC,
RLG, ano? Ano ibig sabihin nun? Ayun o, sa uniforme niyo.
may karapatan pa din po kayong gamitin yan kung iyan po ay inyong binayaran. Hindi naman po namin ipinagkaloob eh.
Marami yan. So, tingnan mo sa booklet mo.
Kung iyan ay binigay namin sa inyo at umalis kayo sa aming hanay, natural, karapatan ko naman bawiin yan.
Ayun o.
Kasi ibinigay ko yan eh. Hindi nyo binayaran yan. Tama? So kung iyon po ay inyong binayaran, gamitin mo po yan kasi sa iyo yan. Hindi ko pag-aari yan. Na. So, lahat po yun, as of now, pwede nyo pa pong gamitin po yan lahat. Hanggat wala pa po tayong final process. Wala pa po tayong final decision. Kapag na-finalize na po yan, kung saan po kayo napabilang, at kung meron nakita kayong bagong kanilang
Ang bigat.
Ay, sorry, sorry.
uniforme, eh, doon na po kayo aayon.
Joke lang.
Na, kahit na nakaayo po kayo doon, meron tayong transaksyon sa ibang lugar, pwede niyo po yan suotin sa inyong biyahe, papunta doon. Pagdating ng transaction, magpalit kayo kung saan kayo nakabilang. Kaya ang inyong uniforme, hindi po yan masasayang. Lahat po yan mapapakinabangan at magagamit yung pa rin po yan in lifetime.
Ay, sir, tanong na lang po. Yung amin po kasi